Isang araw, isang santo. May maligayang pagdating sa channel na nagbibigay pugay sa mga lalaki at babae na nagmarka sa kasaysayan ng simbahan sa buong panahon. Ngayon, thirty-one ng Mayo, ipinagdiriwang natin ang kapistahan ng Pagdalaw ni Maria. Kamusta? Ang kapistahan ng Pagdalaw ni Maria ay nagdiriwang ng pagbisita ng Birheng Maria sa kanyang pinsan na si Elizabeth, tulad ng isinalaysay sa Ebanghelyo ni Lucas. Matapos matanggap ang balita mula sa anghel na si Gabriel na siya ang magiging ina ni Jesus, si Maria ay nagmadaling pumunta sa isang bayan sa Judea upang bisitahin si Elizabeth, na noon ay nagdadalang tao kay Juan Bautista. Nang dumating si Maria at batiin si Elizabeth, ang sanggol sa sinapupunan ni Elizabeth ay nagtalon sa tuwa. On si Elizabeth, napuspos ng Espiritu Santo, ay nagpahayag na si Maria ang ina ng aking Panginoon. Sumagot si Maria ng isang awit ng papuri na kilala bilang Magnificat, na nagbibigay puri sa kadakilaan ng Diyos at sa kanyang awa. Ang tagpong ito ay isang sandali ng malaking kagalakan at pagkilala sa mga gawa ng Diyos, na nagmamarka ng pagkilala ng dalawang batang isisilang pa lamang, sina Jesus at Juan Bautista, at ang pagpapahayag ng misyon ni Maria bilang ina ng tagapagligtas. Narito ang isang panalangin na iniaalay sa kapistahan ng Pagdalaw ni Maria. O Diyos, na nagbigay inspirasyon sa Birheng Maria, na nagdadalang tao sa iyong anak, na bisitahin si Elizabeth, ipagkaloob mo sa amin, sa pamamagitan ng kanyang pamamagitan, na makilalang may kagalakan ang iyong presensya sa aming buhay at dalhin sa iba ang magandang balita ng kaligtasan. Tulungan mo kaming sundan ang halimbawa ni Maria sa paglilingkod sa iba ng may pagmamahal at kababaang loob. Naway karutay ni Maria, kami magalak sa iyong kaligtasan at magpuri sa iyong awa sa aming buhay. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami, mga makasalanan, ngayon at sa oras ng aming kamatayan. Amen. May iba pang mga santo na ipinagdiriwang ngayong araw. Ipakikilala namin sila sa aming mga susunod na video. Maligayang pagdiriwang sa lahat ng ipinanganak ngayong araw.